Masyado tayo pinahihirapan itong KathNiel issue. Nung una, dininay. Naunang nag-deny, inaccept pala, hindi deny. Inaccept ni Kathryn Bernardo na talagang hiwalay na sila. At pinagtanggol pa ng konti si Daniel. Sinundan naman ito ni Daniel Padilla na sabi niya, mahal na mahal daw niya si Kathryn. Tapos nung bandang huli, sinabi niya, pagod na pagod na raw silang dalawa. Ayan. Nag-break up daw sila. Ayan. Inamin ni Kathryn na una, pumangalawa si Daniel. Ayan. Magandang usapan ito. Ngayon, if you haven't subscribed to my channel, subscribe to my channel, click the red button below, and give me a big like at mag-comment ho kayo. Okay? Talagang inamin ni Daniel na nagde-date sila ni Andrea, or we call it Blight. Blight. Oh, yan ang talagang pangalan yata ni Andrea Brillantes. Ipinagtanggol pa ni Daniel na talagang si Blight or si Andrea Brillantes na parang wala siyang kasalanan dahil nangyari yon after ng cool off or break up ni Kathryn Bernardo at itong si DJ, okay, or Supremo. Ang tawag sa kanya ay Supremo. Talagang gumagawa yata itong issue to si Daniel eh. Si Supremo. At yung kanyang nanay, si Carla Estrada, ay nung una ay dininay din. Tapos wala daw siya sinasabi na dinideny niya na yung kanyang anak ay cheater. <laughs> Nakakaloko, no? Nakakaloko. Kasi itong si Carla Estrada, gusto niyang mag-ride on. Kasi natatakot siya na kasi marami nang nag-atrasan sa suporta kay Daniel eh. Kay Supremo. Sa nangyaring ito. Pero si Kathryn biglang bumulusok ng husto na hindi na halos maabot ni Daniel o ni Supremo. Ha? Yan, ganyan ang nangyari. Ya, bagsak na bagsak na si Supremo. Ha? Bagsak na bagsak na na ayaw mangyari ni Carla Estrada. Ito na ngayon ang nagiging feedback. Bagsak na bagsak na talaga to si Supremo o si Daniel Padilla sa ginawa niyang pag-cheat niya kay Kathryn Bernardo.
Talagang, it looks like talagang sinira ni Daniel ang kanyang career. Ito na umpisa ng kanyang pagbagsak. Looks like, ha? Looks like. Ayan. Na ayaw na mangyari ng kanyang nanay. At ito ay pinapalabas ni Daniel na walang kasalanan. Na hindi niya niloloko si Kathryn. Pero inamin niya at pinagtanggol pa niya si Andrea Brillantes, or we call it Blight. Okay, eh, ito ang pinaka, yan ang mahirap eh, no? Ayaw niya, kaya na tinago, lalo si Daniel, tinago niya mabuti kasi maapektuhan yung kanyang movie career. Maapektuhan talaga. At ang balita ko sa ABS-CBN ay mukhang hindi na i-renew yung KathNiel. Wala na yon. Wala na. No? Kaya I think meron ako nadidinig na gagawa sila ng love team. Napupuso nila si isang star, pero kaso hindi sa ABS-CBN to eh. Ewan ko kung papayag ito. Ha? Alamin nyo sa susunod kong vlog kung magkakatuloyan to, no? Okay, bigyan ko kayo ng tip. AlDub. <laughs> Yun, eh, yung isa, hindi na pwede, no? Hindi na pwede, may asawa na. Kaya abangan nyo, okay? Ito ang inyong lingkod, Freddy sa Facebook at sa YouTube channel at Filipino sa America Vlog YouTube channel. And please don't forget to subscribe, like, and share. In God we trust, never hold your peace.